What's up, BG? Ano ba yan? Ang gulo-gulo naman.
Hi!
Hi, Mami!
Hi! Ayan guys, welcome sa BG Swimming Battle Part 3!
G, kung saan magpapaulan na naman ng pera si Madam Carlene!
Uy! Money!
Pera, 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 pera!
Money!
Pero this time, kailangan mong sisirin.
Uy! Magaling ako dyan. Dati akong Olympics eh.
Uy, magaling si Boss Tony dyan. Love yan eh.
Okay, BG, alam na alam nyo na to. Hindi lang to pagalingan sa pagsisid, pagalingan din at pabilisan ng utak dahil magbibigay ako ng mathematical equation.
Labi, pwede mo nang ilagay ang mga barya sa swimming pool.
Pa-blessing pala itong napuntahan ko. <laughs>
Uy, baka nakakalimutan nyo yung part 2 nito. Meron pa kayong mga traidoran, sisihan, sakitan,
At pisikalan.
Opo.
at pisikalan. <laughs> Natanggal pa yung position ni Boss. Anyway.
Hindi na matatanggal to, nakapolidan na to eh.
Naalala ko yun ah.
<laughs>
Naka-super glue na yung ngipin ni boss eh.
Subukan mo tanggalin.
<laughs> This time, hindi na matatanggal yung position ni boss kasi naka-super glue na yan eh. Nasaan na? Ay! Okay! Oh my God! Oh, mama mi, boss!
Sabi ko tanggalin mo, huwag mo hatakin.
Boss, yung postisyon mo tunog tanso.
Okay guys, ready?
Ready?
Ready!
Alright, so, eto sobrang dali. For first round, worth 50 pesos each.
50 pesos.
Uy!
Okay.
Get into your position.
Avengers.
Assemble sa pool.
7 plus 13 equals!
13 equals. Ate! 20!
No! Ito, 6.
Okay, dalawang 10, 20 oh, wala na.
Walang daya! Oh, ito. 20, 20.
Talo na, talo na.
Puta na, bilis mo naman!
Ben?
Daya nito sa taas kumuha.
Okay, dalawang 10 ang nauna si LAMINZU.
Woo! 50, 50.
Silamin talaga, magaling mandaya eh.
Ano magaling mandaya? Duga ka talaga.
Game, game, game!
Mabagal lang kayo magbilang.
Dati sabi, commute, sumakay sa kotse ng iba. Dito sabi, sisid. Tapos nandun ka.
Okay, ibay natin ang rules. Lahat tatalon dito lang sa malalim. Next equation.
Par! Wait lang, mami. Tandaan nyo, may addition, multiplication, at subtraction, kaya mag-subscribe ka na. <laughs> 2.5 million subscribers na tayo, Jay! Onting kembot na lang, 3 million na kaya subscribe nyo na yan.
You know?
Okay, next question. Worth 100 pesos. Makinig. 7 plus 23 plus 9 equals.
Equal.
51! Kulang pa, kulang pa. Ay, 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 tayo! Hindi sumisisi to!
Ano may sagot? Di ko rin alam eh.
Ba't nagsipuntahan kayo dito? Pwesto ko to ah!
23 plus 9.
Okay na to.
Wala!
Ay!
Daya, daya! 39! Ito na! Ito na! Ito na!
39! Mali ang 39 ko!
39!
39, 36, 37, 38, 39!
39!
Daya talaga! Daya!
Malinis! Sumisid, kaibigan!
39 ba yung sagot doon?
Madaya!
39! Ano akala mo? 69?
Akala ko 40.
Kala 39.
Okay, round 3 for 150 pesos.
Ay, mahirap yan.
150, pwede, pwede.
8 times 8 minus 9 equals
Boy, tulungan tayo, boy! Tulungan tayo, boy! Ito na, akin na! Magkano yung nasa bar? Akin na yan, akin na yan! Akin na yan! Tulungan tayo, boy! Tulungan tayo, boy!
Pwede ba yun?
Ako, kape tayo, akin na, akin na, bigay mo sa akin!
Kampi tayo! Kampi tayo! Kampi tayo! Madami yan!
Bigay mo sa akin! Yan, bigay mo sa akin! Salamat!
Go! Kaya talaga ito! Madaya ka! Akin yan! Madaya ka!
Ito na, boss! Ito na, boss!
Ayan, ilan to?
Hindi ako magulubog!
Ilan to?
47, 47, tama sagot!
47 to! 47! Yeah, 47 yan!
47 to?
Oo, 47 yan.
Ano 47 yan? Hindi mo man lang binilang!
Sabi mo tama na yun.
Baliw, hindi pa! Hindi ko pa nabibilang yan!
Bilangan ko ulit. 39.
39!
Oh.
Sino may sabi sa'yo 39 yung sagot?
Ay, mali ba?
8 times 8 equals?
48. 47!
45. Ay, 55 pala.
47, 55 na to.
55.
Ay, 55 daw! 55, 50, 51, 52, 53, 54, 55!
Huwag na kayo maghanap!
150 pesos!
Naghahanap pa kayo eh!
Ay, ang yabang naman nun.
Panalo ang tropa OEG!
Ang yabang naman nun.
Mga bobo sa mat!
Round 4 for 300 pesos.
Oy! Oy, 300! Kailangan galingan.
25 divided by 5 plus 7.
Help me!
Ito na, boss! Ito na, boss!
12!
Up, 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 up.
12! 12! 12!
10, 11, 12.
Yeah!
Rico!
Round 5!
Round 5, tangina, bobo talaga ako sa math.
For 500 pesos!
500! Yan na! Ito na!
Di kaya na!
Matalino na ako dyan! 500 na yan eh!
Ito sobrang dali lang na ito, makinig kayo ah. 78 plus 96 equals...
Ano yung tama, Win? Ano yung tama? Ibibigay ko sa'yo kung nasa bulsa ko.
75 na lang!
Sure ka? Oo. Sure ka?
Bossing, bossing, dagdag mo to dyan! Ay, kuha mo na ako! Tagakuha ako!
Sa halagang 500 pesos, sino makakuha? Ang Team Makmak ba o Team Irwin? Bakit naging team na? Di ba individual to?
Ang hirap, te!
Ah, ang hirap ba?
200, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yan. Okay na yan. Kompleto na kami!
Oh, kompleto.
Kompleto na kami!
Nauna, nauna.
Ito, boss!
Okay na, boss. Sobra na, sobra na, boss.
Kompleto na, boss! Ito na!
Ano munang sagot?
Malinaw na malinaw. Sagot.
206.
206. Mali!
<laughs> Mali.
Mali! Bonak ka! Ano ba yung tanong? Uy! Ano ba yung tanong?
78 plus 96.
7, 8. Bakit sobra sa'yo ng 204? 204! 204!
96! God! Hindi ka nag-iisip ng tama!
Ay, 96 ba?
78 plus 96!
8, 4, 10,
170. 172 yata.
Kaya yan ang sinasabi ko. Nagsisisihan, nagtatrayduran, nagpipisikalan, nag-aaway na.
174 yan.
Kulang ba to eh? Kulang ba yan? Magkano ba yan? 100 pa lang to.
Hindi ako lumulubog.
50, 160. Ang tama, boy? 174.
174.
Okay, boss! Eto na, boss!
Kasi, kompleto na!
Malinaw na malinaw! Ayan na yun!
Kompleto na!
Ito na.
Parang mali bilang mo.
65, 60.
Oh, yan 60. 60.
60 pa lang, 160.
Oh, 60. Ito, 70. Oh, 70.
4.
70.
Ayan, 4.
Tapos, oh, yun, oh, piso,
Piso,
4, sana 4.
piso.
piso, piso.
Oh, yun, oh, piso.
Piso.
174! 174!
Yun!
Okay, 174. Panalo kayo ng 500 pesos.
Bossing! Bossing, ating kapatid! 200 sa'yo, 200 sa akin, sumisid ako.
Uy, ako yung nag-solve.
100 sa'yo, nagbilang ka lang. Nagbilang ka lang eh. <laughs> 200.
Ano ginawa niyan?
Uy, sumisid ako!
Sumisid.
Sumisid ka! Ang dami nito, oh! Yung unang equivalent mo, 200!
Hindi ka nag-iisip ng tama!
Okay, dahil sobrang hirap nung kanina, ito sobrang dali lang. Paunahan lang talaga. Pero may twist. Ready na?
Ready!
Handa na!
Okay, round 6 for 1,000 pesos!
Oy!
2 times 6 plus 7 minus 5 equals 1,000 pesos. Kanino kaya mapupunta?
Boss, boss, boss! Boss, boss!
Oh.
Boss, oh, ayun oh, 15 oh, ayun oh, ayun oh, malino, 15 oh.
Teka lang.
Oh, una ako.
Wait lang, 15, 12, ikaw,
Minus 7, di ba? 11 ako, 11!
11. Si Makmak?
Oh, ikaw.
Huwag ka na sumali!
22.
Oh, wala na!
Huwag ka na sumali!
Oh.
Makmak, 24?
Wala na eh.
Wala namang tumama sa inyo eh.
Walang tama sa inyo!
14! 14! 14!
10, 1, 2, 3, 4, 14! 1,000 pesos! Okay, wag malungkot dahil meron pang round 7 for 2,000 pesos!
Tropa-tropa na tayo yan!
Eto na, makinig kayo. Mahirap to, syempre 2,000 to. What is the square root of 100 times 20?
Nasa loob yung times.
Ano ang square root ng 100 times 20? Ita-times mo sa 20. Ay, bonak ka talaga.
5.
Doon ka na.
Times 20. Ang laki nun. 2,000 yung par.
20.
20, saan ka pa pupunta?
Hindi pa ba? Ano ba? Hindi ba 20?
Sabi ko times eh.
Yun nga, square root ng 100 times 20.
Anong square root ng 100? Comment down below.
Me!
200. Wala, wala. Ipunin mo, ipunin mo. Ipunin mo.
10.
Wala, walang bilangan na mangyayari, wala!
Ay, ay!
Ayun na, nagbibilang na yung kabila.
Oh, oh! Ay, boss, linis!
Hindi, magkano to?
200 pesos!
Uy,
Yun yung sagot niyo.
Kaya na! Yun yung sagot namin.
boss, dito.
Square root of 100 is?
Sabi niya eh, 200 daw.
10.
Ano square root ng 100?
10.
Times 20?
10.
200.
200.
Ay, ay, ay.
Galing, magaling, magaling.
Galing.
Ay!
95. 200! Okay, nanalo kayo ng 2,000 pesos!
Help me! 200! 200! 200! 200! 2!
Bibigay ko kay boss, bibigay ko kay boss.
Sa amin yan, sa amin yan.
Boss, boss, bibigay ko.
Yan, ako nagpakahirap dyan eh.
Ito. Parang ganito na lang. Lilibre namin kayo ni Irwin ng Starbucks!
Oh. Yeah!
Hindi! Hindi!
Wait lang, oh. Wait lang.
Maghuhulog tayo dito dalawa!
Pare, ah!
Gogi!
Wait lang. Kami ni Irwin, nag-multiplication, nag-square root, ginamit ang utak para sa ito win.
Oh. Yun!
Uy!
Oo, akin to, akin to.
Uy, ako sumisid!
1,000.
Sumisid ako!
Kawawa ka, nadali ka. Nadali ka, boy.
Ako kumuha ng lahat yan, oh!
Hindi niya ako binigyan ng 100 kanina eh.
Oo, ngayon.
1,000 hindi ko ibibigay sa kanya.
Bossing ating kapatid. 200 sa'yo, 200 sa akin, sumisid ako.
Uy, ako yung nag-solve.
100 sa'yo, nagbilang ka lang. Nagbilang ka lang eh. Nautakan natin si Bossing. Loko ko ng dalawa.